Aalisin muna po yung bike lane separators sa EDSA.
So, ayan pala mga idol, may magandang plano. <clears throat> May magandang plano para sa mga motorcycle lane, no? Abangan natin yung plano nila mga idol kasi yung bike lane tatanggalin na dun sa EDSA. Bali, motorcycle na lang, na lang daw yung ano, ilalagay. So ito, panoorin natin mga idol.
Uh, makikipagpulong po tayo sa mga stakeholders, particularly ang mga motorsiklo at um, mga nagbibisikleta para pag-usapan po yung exclusive bicycle lanes at uh, probably gagawa po tayo ng exclusive motorcycle lane sa EDSA dahil babawalan na po natin ang motorsiklo na pumunta sa ilalim sa mga underpass at ganoon din po, hindi na po sila papayagan sa mga overpass.
Good yun, good. Magandang plano yan para yung mga kasama nating uh, nakamotor ay iwas disgrasya. Hanggang sa gilid lang. Maganda yan mga idol.
Um, clarify ko lang, uh, Sec Manny, hindi po affected pa yung mga underpass at overpass.
Goods.
Hindi po kasama sa gagawin. Tama, Sec Manny?
Yeah, for now.
For now, hindi muna po isasama kasi mas masalimuot po na trabaho yan, I understand. So, uh, para po wag magpa liko-liko yung ating mga motorsiklo na magko-cause po ng accident, magko-cause ng slowdown, gagawan po natin sila ng uh, exclusive motorcycle lane sa kanan. Pero iyan po ay i-discuss pa po namin ni Sec Vince sa mga stakeholders sa mga darating na araw. Makikipagpulong tayo. In fact, may nakaset na po akong meeting sa mga uh, motorcycle riding app at yung iba pa pong grupo na nagmumotor. Ilalatag po natin sa kanila yan at hihingin po natin yung suporta nila. So, basically, ang mangyayari po, tatanggalin yung mga bike lane separators sa ngayon na naandyan po sa rightmost corner na ginagamit po para maging exclusive yung bike. Uh, ang piniplano po namin, kakausapin din namin yung biking community na baka pwedeng maging shared yan uh, muna. Dahil nga po, yung mga motor po, pagbabawalan na nating dumaan sa underpass at overpass. Kasi po, yung pag singit-singit, uh, mag um, liliit po kasi yung mga lanes eh. So, uh, alam naman po natin na yung mga motor po ay nag-split ng lane, meaning dumadaan po sila sa pagitan ng mga sasakyan. So, kung masyado pong maliit yung espasyo, yan po yung pagmumulan ng aksidente.
Na again, makakadagdag sa pagbigat ng daloy ng traffic. Yung from right, pipiliting kumaliwa para bumaba ng underpass or pumanik ng overpass. Kaya po, uh, pakikiusapan po natin sila na during construction po ng EDSA ay um, shared lane muna po itong um, bike lane, yung outermost lane, para doon muna po sila lahat uh, for safety and traffic management purposes.
So ayan nga mga idol, na napakagandang plano yung naisip nila kasi talagang para sa lahat na nagmamotor yun, yung safety. Um, hindi tayo nakikipagsiksikan dun sa underpass. Sa sana buong ano yan, buong EDSA na sana yan para ano, para tuloy-tuloy yung biyahe mga idol.